What's up mga idol, naghahanap ba kayo ng pagawaan na jersey na talagang quality at kumpletong kumpleto na sa mga gamit?
At
At di lang yan, mabilis pang gumawa.
at
Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo yung pinapagawa namin ng jersey sa tuwing sasali kami ng mga liga. Ito nga pala yung Ez Jersey O P C Cavite.
Ito te
Matatagpuan natin dito sa Salitran three Dasma Cavite. And since bago pa yung kanilang branch dito sa Cavite, naka-soft opening pa rin sila ngayon.
Yo, what's up mga idol? Nandito nga pala tayo ngayon sa bagong branch ng Ez Jersey. Dito ngayon sa Ez Jersey O P C Cavite. Ayan. So, pinakabagong branch nila to ngayon. Uh, titignan natin at itutour tayo ni Boss John dito sa kanilang bagong branch. So, sa wakas mga idol, dahil meron ng bagong branch ang Ez Jersey dito sa Cavite. So, pasok tayo at itutour tayo dun ni Boss John. Ayan. Tara.
Welcome dito sa Ez Jersey Cavite Branch, Kalye.
Yan, Boss John.
Welcome, welcome sa Ez Jersey Branch. Ayan, uh, ako nga pala si John, ang branch manager dito sa Ez Jersey O P C Cavite. Uh, open na po tayo ngayon, naka-soft opening po tayo. Mag-a-announce kami kung kailan yung aming grand opening. Uh, lahat po kayo iniimbitahan namin. Meron tayong mga uh, pakulo sa grand opening, kaya yung mga malapit dito sa Cavite, located po kami sa Dasmariñas, Salitran three. So along highway lang po kami, kaya madali kami makita. So kaya yung mga malapit dito, uh, huwag na kayo mag-hesitate, pumunta kayo dito sa amin sa grand opening namin.
Kaya ngayon, tatanungin natin si Boss John at aalamin natin kung ano nga ba yung mga pwede nating ipagawa sa kanila dito.
Ano naman po yung mga pwede namin ipagawa dito?
Yan. Ang, ang pwede nyo ipagawa rito, syempre unang-una, uh, jersey, basketball jersey kasi yun yung expertise namin, P E uniform.
Yan.
Lalo ngayon, ano na, uh, opening na ng school, baka yung mga school dyan na malapit dito, na wala kayong P E uniform, eh pwede po natin pag-usapan yan. Medyo maganda yung presyo namin pagdating sa P E uniform. Sa mga office naman, pwede yung mga polo shirt nyo, pwede nyo rin ipagawa sa amin. Sa mga S K chairman dyan na magpapaliga this coming October. Ito tayo ngayon sa Cavite, Salitran. Pwede kayong lumapit sa amin. Meron kami mag- magandang offer sa inyo, mga S K chairman. Hindi lang dito sa Cavite, nationwide, no? Kung sino yung gusto magpagawa sa Ez Jersey, mga S K, uh, inaanyayahan namin kayo kasi meron kaming magandang offer sa inyo. Tapos meron din kami mga t-shirts, election shirt, pwede rin tayo dyan. Kung ano man yung mga gusto nyo ipagawa regarding sa garments, regarding sa mga uniforms, mag-message lang po kayo sa page ng Ez Jersey Cavite.
Yun.
Yon.
Yung mga meron dito. Tara, pakita natin. Meron sila dito mga artists. Yan. Ito tayo sa second floor.
Ito yung tahian namin, yung gartering machine. Gartering machine, ayan, kita mo may gartering machine tayo na maayos talaga. Tinatahi ni ng aming mananahi. Yung mga high speed natin. Nagsisimula pa lang kasi kami, kaya yung mga mananahi namin silang dalawa pa lang, no? Actually, one week pa lang kami nagra-run, pero dahil sa marami na tayong suki, kilala na Ez Jersey, medyo maganda na yung ating ano, uh, benta dito, no?
Ayos. Ayos.
Ayos. Ayan. Tapos andito yung printing area natin. So meron tayong dalawang printer dito. Natin. Medyo mabilis yan, kaya Yung gawa natin dito, siguro mag ano siya ng three to five days po yung aming uh, gawaan dito. So, ganun lang kabilis.
Actually mga idol, totoo yung three to five days ay nagagawa na yung jersey. Proven and tested ko na nga pala ito dahil lahat ng jersey namin sa Batang Kalye ay sa kanila namin pinapagawa.
Rooftop ng ano, ng Ez Jersey. So, naka-prepare tong rooftop na to for expansion natin. Ito, ito dito natin malalagay yung mananahi natin. Dito nagra-run tayo, andyan na yung heat press natin. Ito.
Uh, kita nyo naman, uh, kompletong-kompleto sila dito mga idol sa Ez Jersey Cavite. Kompleto na sila ngayon dahil uh, simula design, artist, ayan, hanggang finished product. Ayan, uh, meron na sila. Uh, mag-walk-in at uh, gusto umorder dyan. Ayan, open sila for walk-in and sa online, uh, yun, ano po yung...
Uh, sa online, i- i-message nyo lang po kami sa Ez Jersey O P C Cavite. Meron tayo dyan sasagot. And kung gusto nyo mag-walk-in, dito lang kami sa Salitran three Dasmariñas. Malapit lang kami dito sa may uh, Summer Wind. Summer Wind three, malapit lang kami doon. So yun yung pinaka-landmark niya, Summer Wind. Kaya punta na kayo guys.
Isa pa sa kagandahan kapag nagpagawa kayo dito mga idol, three to five days lang gawa na yung mga jersey, ayan, yung mga pinagawa nyo. Kaya ayun, uh, message lang kayo sa Ez Jersey Cavite. And pwede nyo rin ako i-message mga idol sa Batang Kalye kapag gusto nyo magpagawa. Kaya ayun, yun lang mga idol.
Maraming salamat.
Peace.